Nancy Jaime, kay Wilson Maritinit. Ayan, shout out sa inyo ah. Magandang gabi, magandang hapon. So 5:36 ng hapon. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa Diwata Pares Overload, no, sa Pasay Branch. Kay siya Andan, yan. Shout out sa inyo diya, no, sa Cebu. Maayong hapon. Ayan, sa mga taga Cebu diha, maayong hapon kaninyong tanan. Maintain being humble, pinapala ka ng biyaya ng Diyos. Levi Dominguez, shout out.
Kasi, madam, nandyan.
Si, andyan sir. Ayan, kay Levi Dominguez ah.
Ito yung dadaling ko, bibigay ko sa kanya.
Ay, sige, ano yan sir?
Yung kanina, di ba yung laka?
Ah,
Nabasa ko si GC.
hindi ko. Sige sir, ingat ah. Iyabagis, pauwi na. Ingat pre ah.
Baka na ngayon ko lang napansin. Doon sa rehistro, 3717.
3, 7,
Sa rehistro, puta sa plate number 3714.
mali.
Kaya nga eh. Eh tapos expired na rin pala to.
Oo.
Nung May pa, eh June na ngayon, July na nga ngayon. <laughs> Tangina talaga.
Hindi, 3717. Dapat nung ano yan.
Hindi, ang ano nga eh, May ang nakalagay dun eh.
Ngayon, July.
Na ano yun.
Hindi, nung nirehistro yan. Pero ang susundin mo yung huling dulo pa rin ng plate number, di ba?
Ayun nga eh, kaso 14 ang nakalagay dito.
Ah, nung April pa.
Kaya nga eh.
Oo.
Sa plate number, pero dun sa rehistro, sa papel, 17, eh ang problema kasi mamaya magkaroon ng problema.
Hindi, sa papel, yun yung susundin mo. Hindi, ipalitan, pwede naman palitan yan eh.
Sa konti, kaya pinatawagan ko sa kanya ngayon eh.
Oo.
Bebe,
Ay, sige sir. Mukhang mabango mamaya sir pag dumating siya para ayun lang may kausap eh.
wala siya. Nasa. Kami kausap.
Mm.
Galing pa tong Cavite, kaya hindi ako nakapag ano sa nung linggo.
Kabukid Vlogs Official TV, shout out, no? Support po natin si Kabukid Official Kabukid Vlogs Official TV, mga kababayan. Ayan, shout out. <laughs> Si Alvin TV muna ang gumamit nitong Diwata Pares Over Fan page, no? Kasi may kausap lang. So, ito yung update natin sa mga oras na to, 5:38 po ng hapon sa Diwata Pares Pasay Branch. Ayan. So, marami po ang kumain ngayon.
Kaya po sa mga nagsasabi, no, ano na lang, mga nagsasabi na wala na, ayan, pero hindi naman totoo yan. Kasi ang Diwata Pares ay Diwata Pares na po yan, hindi na mawawala yan. Marilo Kinet, shout out ha. Si Sir, oh, supporter ni Diwata, may dala-dalang langka. Siyempre, vlogger din po yan.
Diwata Vlogger.
Ayan.
Kay Robin TV, idol.
Si Sir Robin TV.
Robin TV.
Ayan, Robin TV. Ayan. Kati Ariso. Ayan, magandang hapon. Ayun, no, ganda naman ni ma'am. Ayan na. Ipapasa na natin kay Diwata, no, yung live niya.
Hi guys, for today's video, medyo busy-busy yan ang lula mo. So nakita niyo naman siguro kung gaano karami pa rin ang kumakain sa Diwata Pares. Mapakita ko sa inyo. Oh my God, may nagbigay ng langkang. Sweet mo naman.
Robin TV po.
Thank you so much, kuya, sa langkang ito. Jake, oh.
Ayan, shout out po.
Shout out kay kuya. Pangalan, kuya?
Robin TV sa Diwata Vlogger.
Robin TV Diwata Vloggers.
Opo.
Jake, pasuyo nga dyan. May langka nagbigay. So, live tayo ngayon, 5:40 ng gabi, ng hapon, July 29, 2024. So, Diwata Pares Overload, Pasay City Branch ay maraming lumalafok. Ayan, oh, may pila doon. Ang daming lumalafang.
Hello, Diwata.
Hi, hello, shout out. Hello.
Hello sa mga taga Mako, taga lahat.
Mako, Davao de Oro po. Taga Davao, mga Bisaya.
Hello po. Si Madam Lenny.
Basta mga Bisaya, mga dakog anech. Basta mga Bisaya, mga dakog anitchi, no? Basta mga Bisaya, mga dakog, ano. So yan guys, pinasilip ko lang sa inyo ang Diwata Pares ngayong araw na ito. Tapos yun na, siyempre magpapalit na kami ng duty. So, thank you so much. Kape, Alvin, gusto magkape? Uwi ka na? Ayaw magmamam?
Hello.
Ano masasabi mo, Alvin?
Uy, sa mga nagsasabi na wala nang kumakain dito sa Diwata, wag po kayo maniwala. Kasi Diwata is Diwata po yan, oh. Meron kumain at meron pa rin talaga kumakain dyan.
Alam mo, habang may nagugutom, may kakain at may kakain.
Totoo.
Kaya hindi totoo talaga. Hindi ako naniniwala na wala nang kakain sa Diwata Pares.
Tsaka,
Hanggat maraming nagugutom, hanggat maraming kumakain, may kakain at may kakain pa rin.
isa pa doon, 'di ba, overload na nga yung pagkain sa murang halaga, no? Kaya tatangkilikin at tatangkilikin pa rin talaga yan.
Yes. Correct. Saan ka mag-ikot ngayon ng under rice, may free soft drinks ka pa, may unli sabaw ka pa, at napakasarap pa ng kanin natin, at lahat na nandito na. So, for only 100 pesos, dito lang yan sa Diwata Pares Overload.
Ayan.
O, anong masasabi mo ngayon?
Hindi pa. Ay, hindi. Hindi. Wait lang, nakalive ako eh. Sabi ko, pwede naman, pero basic salary tayo. Pang 600 tayo. Kasi matumal na ngayon eh. Para magkasuka na sila dyan. Ang mangyayari dyan, ano ba sa pang-araw, pang gabi. Basta ang sahod, ganun lang.
Ayan, kay Emily Gamulo. Magandang araw po sa inyo, ha.
Tapos, pagbawasan ng tao, hindi pwede na dahil
Sige, sir. Ah, sige. Ito si sir, oh. Ano to? Soon to be, ano to?
Policeman, sir.
Ayan. Siyempre, no, sa PCCR, shout out sa mga, no, kung tawag dito, kung tinuloy ko lang yung application ko sa pagiging pulis, siyempre senior ako sa mga ito, no?
Batang 641, sir. Enroll na kayo.
Shout out, ah.
Sir Alvin Idol.
Anong pangalan mo, sir?
Jeremiah Abiso po.
Ayan, kay Sir Jeremiah Abiso, shout out, ah. Ayan, pipicture lang muna kami.
Picture lang kami.
Sino yung nagsabing nilalaglag? Tawagin mo.
Yung naka-portrait, sorry.
Hindi pwede.
Photo man.
Mag-ingat sila dyan.
Ayan, salamat, sir, ah.
May sir.
Ayan, oh, sige.
Kay Preda, sir. Kay Preda, <laughs> Preda.
Pwede. Oh, pwede, pwede.
Ulit-ulit tayo eh.
Mamaya, mamaya, ah.
Ah, bad trip si Idol eh.
Okay lang yan.
Eh, anong taxi?
Ayan, pwede na.
Ano yung live niyo, boss?
Sige, pag lumapit na lang dito.
Ano yung live niyo? Anong ano?
Ito, sir, Diwata, kay Diwata to eh. Yung akin, Alvin TV, sir, hanapin mo. Alvin TV. Kay Bro Jonathan De La Cruz, sir, meron pa akong ibibigay sa'yo. No, pag nagkita na lang tayo. Alvin TV, sir, Alvin TV.
Ang sa kanya? Ito.
Di yan, Diwata Pares over fan page. Diwata Pares. Ito. Sige, picture ka na, bro.
Sige, picture. Panalo daw sila eh. Sige, asan ang cellphone? Asan?
Ayan, follow.
Okay.
Okay.
Mag-ano ka na? Outro ka na.
Okay guys, please like, follow. Nandito lang po ang ating YT channel, yung link nandito lang po sa bio ng ating Facebook Live na kung saan ito ang ginagamit natin ngayon. At syempre, maraming salamat sa mga taong patuloy na sumusuporta kay Diwata. At syempre, kumakain sa Diwata Pares Overload. So ayan po, buhay na buhay po ang Diwata Pares Overload. At madadagdagan na po ang Diwata Pares Overload ng 4 na branches. Abangan nyo yan. At mayroon pang ibang susunod na itatayo namin. Kaya baka dyan na kami magtayo sa inyong mga lugar. Hindi na kayo mahirapan pumunta sa Pasay o Quezon City dahil marami na tayong branches na bubuksan. At open po ang Diwata Pares for franchising. Nag-open na po kami. Mag-message lang po kayo sa Diwata Pares Quezon. Ang mga franchising natin ay nag-handle po dyan ay ang ICTPS. Kaya kung may gusto kayong itanong regarding sa franchising ng Diwata Pares, mag-message lang po kayo sa ICTPS sa Facebook. Okay kuya, ang sa atin? Picture? Alright.
Salamat.
Davao de Oro, Mako, shout out. Ano yon? Sige ho. Sige ho. Picture daw kami, nanalo daw sila sa basketball. Basketball ba, volleyball?
Basketball, basketball.
Ah, basketball.
Yan.
Thank you, sir.
Ayan, sige. Sige. Si kuya nagpa-picture, may dalang overload. O, pa? Overload. Wala tayong sitsarong bulaklak ha, walang makuhanan, walang stock. Kaya ang binibigay namin is lechon pares.
Buti andito ka ngayon, no?
O, ayan na nga, nandito rin tayo sa live.
Ito din.
Hello, madam.
Naka-timer ka 5 hours. Alright.
Hello, madam. Konting interview lang. Bilang isa sa cast ng Batang Quiapo, ano ba yung mga dapat naming abangan?
Ano yon? Naku, abangan nyo si Freda sa Batang Quiapo kung ano maiksi na kanyang gagawin na naman. So, abang-abang lang guys.
Kasi merong...
Marami mga pasabog si Freda sa Batang Quiapo, kaya abangan nyo yung gabi-gabi.
Shout out!
Yes, kasi merong isang ads na ang sabi doon, merong isang mawawala.
Diwata.
Sino kaya yun?
Hindi ko alam, bawal i-reveal. Sila kasi ang nakakaalam niyan. <laughs>
Sige, salamat madam and God bless you more.
Okay. Sure.
Diwata. Hey. Diwats lang malakas.
Okay guys, hanggang dito na lang muna tayo kasi magpapasahod na tayo. So, bye-bye for now. Thank you so much, Diwata Pares Overload supporters. Thank you very much. I love you all. Bye-bye. Mwah.